Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang The Mega Daughter na si K C Concepcion. Makikilala nyo ang kanyang mga kapatid sa ama at ina. Ano nga ba ang love story ng kanyang mga magulang? Makikilala nyo ang mga lalaking na-Link sa kanya at ang kanyang mga nakarelasyon. Kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay at sasakyan. Pero bago natin pagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Si Maria Cristina Cassandra Cuneta Concepcion, na mas kilala sa pangalan na K C Concepcion, ay isang actress, singer, dancer, T V host, entrepreneur, socialite at humanitarian. Siya ay nag-graduate ng grade school sa San Pedro Poveda College sa Mandaluyong. Sa high school ay nag-graduate siya sa International School Manila noong two thousand three at sa college naman ay nag-graduate siya sa American University sa Paris noong two thousand seven at kumuha ng kursong Bachelor's Degree in International Corporate Communications with a minor in Theater Arts. At siya ay nag-aral sa kanyang acting sa New York noong two thousand fourteen at sa California noong two thousand nineteen. Ang ina ni K C ay ang megastar na si Sharon Cuneta at ang ama naman niya ay ang matinee idol na si Gabby Concepcion. Ano nga ba ang love story ng kanyang mga magulang na sina Sharon at Gabby? Ang kanyang ama at ina ay nagtagpo ang landas noong nineteen eighty-one sa pelikula na My Dear Heart. Nakalaunan ay nagkadevelopan sila sa isa't isa at maraming kinilig sa kanilang tambalan, kung saan si Sharon ay fifteen years old sa panahon na yon at si Gabby naman ay sixteen years old. At pagkatapos ng Dear Heart ay nagkaroon ng sunod-sunod na proyekto ang kanyang mga magulang, gaya ng P S I Love You, Dapat Ka Bang Mahalin at iba pa. At ang kanilang tambalan ay nauwi sa pag-iibigan. Pagkatapos ng tatlong taong relasyon ay nauwi sa pagpapakasal sa sobrang pagmamahal nila sa isa't isa. At lihim silang ikinasal ng dalawang beses sa isang civil wedding noong July twenty-three, nineteen eighty-four at September ten, nineteen eighty-four at si K C ay ang bunga ng kanilang honeymoon. Mula rito, sa pakikipag-usap ni Gabby sa ama ni Sharon, ay nabuo na ang kanyang pagpaplano ng pagpapakasal sa simbahan. Ang kanilang church wedding ay noong September twenty-three, nineteen eighty-four sa Manila Cathedral at ang kasal na ito ay isa sa pinakabonggang kasalan sa history ng showbiz. Matapos ng seven months, ay sinilang si K C noong April seven, nineteen eighty-five sa Manila.
Pagkatapos ng tatlong taon ay nababalitang nagpoproblema na sina Sharon at Gabby at nauwi sa hiwalayan, kung saan legally separated sila noong August nineteen eighty-seven na ang dahilan ay third party. Sabi ni K C sa kanyang vlog na ang kanyang ama na si Gabby ay umalis noong nine years old pa lamang siya at pumunta sa Amerika for good. At nagkita ulit sila noong twenty-one years old na siya. Pero nung debut niya o eighteen years old siya, ay may pinabigay sa kanya ang kanyang ama na regalo na Tiffany necklace with heart. Ang reunion ng mga magulang ni K C ay noong two thousand eighteen sa isang fast food commercial. At pagkatapos ng limang taon ay nagkatagpo ang kanyang mga magulang sa isang press conference noong September fifteen, two thousand twenty-three para sa concert sa M O A Arena. At isa si K C ang excited at masaya sa proyekto ng kanyang mga magulang na Dear Heart Concert noong October twenty-seven, two thousand twenty-three. Ang mga magulang ni K C ngayon ay may kanya-kanya ng pamilya, kung saan may mga kapatid siya sa kanyang ama at ina. Sa kanyang ama, ang kanyang kapatid ay si Maria Gabriel Ibona Concepcion o Gary na isang musician, actress, singer, YouTuber, T V personality, internet celebrity, at social media star. At isinilang noong December twenty-three, nineteen eighty-eight. Si Gary anak ni Gabby sa partner nito noong nineteen nineties na si Grace Ibona. At pinasok na rin ni Gary ang karera sa pag-arte na nagsimula siya noong two thousand twelve at nagkaroon siya ng mga movies at television series. Ang kanyang kapatid na si Chloe Helena Sequeas Karn ay isang beauty queen title holder na isinilang noong August seventeen, nineteen ninety-four na nagrepresent ng Sweden sa Miss Earth Competition noong two thousand sixteen at top eight siya. Malipas ang tatlong taon ay sumali si Chloe sa Miss Universe Sweden noong two thousand eighteen at nanalo bilang first runner-up. Si Chloe ay kinasal noong July nine, two thousand twenty-two na ginanap sa Sweden at dumalo si K C sa kasal nito. At si Chloe anak ni Gabby kay Jenny Robinson Sequeas Karn na isang Filipino-American-Swedish model, actress at fashion designer. At ikinasal ang kanyang mga magulang noong nineteen ninety-three at naghiwalay noong nineteen ninety-six. Noong two thousand four ay ikinasal ulit ang ama ni K C na si Gabby kay Genevieve Yatco Gonzalez at nagkaroon siya ng dalawang kapatid na babae na si Samantha Alexis Concepcion na isinilang noong two thousand eight at makikita siya sa vlog ni K C na Kulitan with Papa noong August nine, two thousand twenty-one. At ang kanyang kapatid na si Savannah Concepcion ay isang masayahing bata na isinilang noong September two, two thousand thirteen.
Sa kanyang ina naman, ang kanyang kapatid ay sina Frankie, Mel at Miguel, na ang ama ng kanyang mga kapatid ay si Francis Kiko Pangilinan na isang politician. Ang kanyang kapatid na si Frankie Okaki, na may tunay na pangalan na Simon Francisca Emmanuel Cuneta Pangilinan, ay isinilang noong December sixteen, two thousand na isang singer-songwriter, na ang kanyang first single ay na-release noong July two thousand nineteen na pinamagatang T Y L o True Young Love, at nag-release rin siya noong June two thousand twenty-one ng kanyang seven-track extended play na pinamagatang About Her Space. Ang kanyang kapatid na si Mel ay may tunay na pangalan na Mariel Daniela Sofia Cuneta Pangilinan na isinilang noong September three, two thousand four. Ang one of the biggest dreams ni Mel ay maging isang successful visual artist dahil ang isa sa biggest passions niya sa buhay ay draw and paint art. Kaya ang kinuha niya na kurso sa kolehiyo ay tungkol o kaugnay sa art. At si Miguel naman ay may tunay na pangalan na Miguel Samuel Mateo Pangilinan, ay sinilang noong October twenty-seven, two thousand ten at siya ay hindi totoong kapatid ni K C dahil ampon lamang ito ng kanyang ina at ng kanyang stepfather na si Kiko. At si K C mga Meg ay close sa kanyang mga kapatid. Dahil sa gandang taglay ni K C na nakuha niya sa kanyang ama at ina, ay maraming mga lalaking nahuhumaling sa kanyang kagandahan. Kabilang sa nakarelasyon ni K C ay sina Ogo de Charit, Rico Blanco simula two thousand three hanggang two thousand five, Billy Crawford simula two thousand five hanggang two thousand seven, Lino Cayetano noong two thousand seven, Piolo Pascual simula noong two thousand ten hanggang two thousand eleven, Perry Emmanuel Plassart simula two thousand twelve hanggang two thousand thirteen, Paulo Avelino simula two thousand fourteen hanggang two thousand fifteen, Alexander Borromeo simula two thousand seventeen hanggang two thousand eighteen, at ang mga lalaking na-link sa kanya ay sina Apl de Ap at Chandler Parsons. Si K C ay may rumored boyfriend na si Steve Michael Wuethrich, aka Mike Wuethrich. Pagkatapos ng ilang buwan na nilihim nila ang kanilang relasyon, ay nagpost si Mike ng larawan na kasama si K C. At maraming netizens ang nakapansin sa post na ito na siyang nakapagbigay saya ng mga supporters ni K C. Ang kanilang relasyon ay open book na ngayon dahil madalas magkasama silang dalawa sa kanilang mga ipinost na mga larawan o video. At madalas silang nagko-comment sa isa't isa sa mga larawan o video na ipinost nila. Sa isang panayam, sinabi ni K C na getting to know pa sila ni Mike at okay naman daw ang love life niya. Tungkol naman sa kanyang karera, siya ay nagsimulang lumabas sa mga concerts at T V shows ng kanyang inang si Sharon. Noong two thousand three, siya ay naging product endorser sa television at sa print ads. At siya ay nagsimula sa kanyang karera bilang V J sa M T V Asia.
Noong two thousand nine ay lumabas siya sa kanyang first primetime drama series na Lovers in Paris at noong two thousand ten ay lumabas siya sa kanyang first movie na I'll Be There kasama ang kanyang ama na si Gabby. Noong two thousand eleven ay nagkaroon siya ng isa pang pelikula na Forever and a Day na isang romantic drama film. At noong two thousand twelve ay naging host siya sa The X Factor Philippines na isang reality music competition. Noong two thousand thirteen ay makikita siya sa teleserye na Huwag Ka Lang Mawawala na kanyang unang pagganap bilang pangunahing kontrabida. Noong two thousand fourteen, siya ay lead sa second season ng Ikaw Lamang. At noong two thousand fifteen ay lead siya sa Christmas special series ng A B S C B N na Give Love on Christmas. At ang kanyang iba pang mga T V shows at mga pelikula ay one hundred Days to Heaven, For the First Time, When I Met You, Boy Golden Shoe to Kill the Arturo Porcana Story, May Bukas Pa at marami pang iba. At ngayong two thousand twenty-three ay makikita siya sa pelikula na Asian Persuasions na isang international romantic comedy film. Alam niyo ba mga Meg na si K C ay may alagang aso na ang pangalan ay Chika at Churo? Siya ay mahilig mangoleksyon ng mga mamahaling bags na nagsimula siyang mangolekta noong two thousand seven pagkatapos ng graduate ng college. Mahilig rin siyang mangoleksyon ng mga mamahaling sapatos, jewelry at perfume. At mahilig rin si K C mag-travel kung saan ang top list sa kanyang mga napuntahan ay ang Italy at France. Ang aktres ay nagbenta noon ng jewelry, gowns at dress para sa charity. Siya ay isang ambassador against hunger of the United Nations World Food Program at ambassador rin siya sa Worldwide Fund for Nature Philippines. At siya ay aktibo rin sa social media kung saan ang kanyang YouTube channel ay may mahigit five hundred thousand subscribers at ang kanyang Instagram naman ay may mahigit four million followers. Silipin naman natin ang kanyang naipundar na condo unit sa Bonifacio Global City na nag-reflect sa kanyang style at personality. Ang painting sa foyer ay painted by national artist at ang piano at ang wooden hobby horse ay parehong iniregalo sa kanya ng kanyang Lola Elaine. Ang open living dining area ay mixed modern and eclectic. Ang wall ng kitchen ay onyx wall lit up by L E D lights. Ang onyx tiles ay galing sa Italy. At ang kitchen ay may glossy red two doors Meg freezer. At ito ay may kitchen cabinet house na may ceramic at porcelain dinnerware na collections niya from her travels. Ang home office ay may sliding glass doors para may privacy si K C kapag may mga bisita siya. Ang walk-in closet ay may huge mirror at sa ibang wall ay ang kanyang accessories collection. Ang powder room ay may sunset colors dominate at may abaca wallpaper add texture to the space. At ang kanyang naipundar na sasakyan ay ang Mercedes-Benz Sprinter na nagkakahalaga na mahigit seven million pesos at may iba pa siyang mga sasakyan.
Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!